Din po mga kapuso, syempre pa dun sa mga tumulong para maging uh, isang mapayapa at ligtas ng uh, eleksyon. Uh, yung ating mga security forces, yung ating Philippine National Police, ang ating uh, P N P. Alam nyo, sabi nga ng uh, Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia, ito ang first time na walang idineklarang failure of election. Bakit kasi nagkakaroon ng failure of election? Yung may magkakaroon ng uh, violence o yung kaharasan. Pero para sa P N P at para uh, sa buong bansa, mission accomplished dito ang uh, ating pambansang pulisya, Philippine National Police, uh, ha? Dahil uh, sila'y tumugon dun sa atas ng Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior na tiyaking mapayapa, maayos ang twenty twenty-five national at local elections at napagtagumpayan po yan ng P N P. Although meron po mga, sabi na, isolated na insidente ng karahasan, pero sa kabuuan, kung tignan natin sa kabuuan, ay uh, hindi po yan nakaapekto doon sa kabuuang uh, sitwasyon ng peace and order po nito nakalipas na eleksyon, mga kapuso. Kaya masasabi natin mission accomplished po ang ating Philippine National Police na maisakatuparan ng kanilang mandato, ang kanilang tungkuling pangalagaan ang demokratikong proseso, isakatuparan po, isinakatuparan niya ng Philippine National Police. Ha? Na, nagpakita ng kanilang disiplina, profesionalismo at matatag pong determinasyon, mga kapuso, ngayong katatapos lamang ng halalan. Ah, congratulations po ah, dito po sa P N P, sa pangunguna po ni Police uh, General Romel, uh, Police General Rommel Francisco Marbil, sir.